Oh, paano write?
My skin's never looked this good. And I wanted to stay that way.
Oh, write ka ha. My name is
My discovery? Myra four hundred E. Ito pala ang power of vitamin E. Antioxidant na lumalaban sa skin aging mula loob hanggang labas.
Joaquin. Ha?
So my skin can stay healthy, young looking longer. Start now. Start young.
Ano write mo?
Like me, take Myra four hundred E.
Ano write mo? Get mo the paper. Oh, dali, write, sit down ka.
Hello, Mami?
Oh, sino kausap mo? Mami? Sino?
Hello, Mami?
Sino kausap mo?
Hello, Ama? Hello, Ama Linda? Where's Ama Linda? Where? Saan? Ha? Hello, Ama Linda?
Pati, pati na. Pati na.
Patay na yung T V? Kasi watch ka ng watch eh. Sit down ka dyan.
Ay na.
Oh, balik mo yung phone. Balik mo yung phone doon. Oh, nasaan na yung paper mo? Kunin mo yung paper. Get the paper, oh.
Oh, sulat na, sulat.
Wala na! Patay na!
Wala na.
Pinatay ko na eh. Kasi watch ka ng watch eh.
Wala na.
Sit down ka dyan.
Wala na.
Bakit?
Pati na.
Hmm. Sino nagpatay?
Ay, pati na.
Oh. Ay, wala na T V? Sira na?
Okay na?
Naku, sira na T V. Wala na.
Sino nagpatay?
Sino patay T V? Si Ninang? Ha?
Ayun, kaya Davila, anak niya may, oh.
Sino nagpatay ng T V?
You know, Waki, oh. Si Waki, oh. Yan, oh.
Ninang, patay T V?
Oh, si Waki. Waki Angelo Chan. Oh, Waki. Waki yan. Na?
Oh, saan mo dadalhin yan?
Ang cute anak niya.
Saan mo dadalhin?
Cute, oh. Ang laki na mata.
Hmm, sit down ka dyan. Sit down ka dyan. Hmm, sit down.
Oh, sit down na. Ayan, si Waki. Where's Waki? Oh, here. Waki. Angelo Chan. <laughs> Tama ka, Waki. Laki ng mata, oh.
Gabi.
Davila. Ah. Davila.
Asan na yung paper mo?
Sexy Davila.
Asan yung paper mo? Ha? Paano ka mag-write? Wala kang paper.
Paper.
Oh, hingi ka kay, an- ano, Amalinda.
Paper. Oh, paper. Oh, sulat.
Oh, come here. Sit down ka here.
Ah, sulat na. Dito na. Here, ah.
Sit down.
Here na. Sabi ko sa'yo. Ah, here. Ah, sulat. Hindi, sulat. Pakita nito.
Ah, come on, sit down here.
Nina Evelyn.
Hmm. Oh, right, right ka.
Nina Evelyn.
My name is... Alright mo. My name is...